I-chrono test natin ulit tong S two D. Kahit meron na tayo video nitong nakaraan, syempre pagbibigyan natin yung mga request ng mga kabataan airsoft natin. First shot. one eighty-four point two, one eighty-six, one eighty-two. Ngayon yung one eighty F P S na yan, uh, try natin dito sa kutsara ko na magiging resulta kapag binaril natin dyan. Boom, sabol agad. Kaso di na puruhan. Butas. Ayan ang butas. Butas siya, yung isa hindi na sentrohan. Ayun yung isang kutsara, hindi na butas kasi hindi na sentrohan. Try ulit natin. Yun oh, butas. Nga pala point twenty-three B B S yung gamit natin dito kaya medyo bumaba siya ng F P S. Pero sa point twenty, nasa two hundred to two twenty F P S tong S two D to kasi napaka-solid talaga. Ngayon point twenty-three kasi yung gamit natin ngayon. Okay, try natin sa bote ng gin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ala, hindi siya nabasag. Dito naman natin i-try sa bote ng gin na to. Kasi minsan may pagkakataon na kaya niya basagin yung isa pero di kaya basagin tong isang bote ng gin. Parang iba-iba yung tigas ng bote ng gin. Okay, try natin sa kabila kung kaya basagin ng S two D rin. one, two, three, four, five. Naka five shots na tayo pero di pa rin nabasag.
Yun, ang ayan ang resulta ng karton natin. Makapal yung karton na yan, na napakakapal. Kaya yung iba hindi gaanong tumagos. O yun, hindi nga kayang basagin ng S two D sa ganitong distansya yung mga bote ng gin. Hindi tulad kapag katutukan ay kaya niyang basagin. Pero marami rin putukan ang kailangan. Kapag ganito kalayo na eh, hindi niya na kayang basagin. Nasa two to three meters din yung distansya nito ng bote ng gin mula dito sa pwesto natin. Hindi niya kinaya.